Naghain ng bagong panukala ang liderato ng Kamara na nagsusulong ng pagpapalawig ng termino ng mga opisyal ng barangay at sangguniang kabataan sa bansa. Lubos naman itong ikinalugod ng Liga ng mga Barangay sa Pilipinas. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Mula sa kasalukuyang tatlong taon, posible nang madoble at maging anim na taon ang termino ng mga opisyal ng barangay at sangguniang kabataan sa bansa. Yan ay sa ilalim ng House Bill number ten seven forty-seven na inihain mismo ng liderato ng Kamara sa pangunguna ni House Speaker Martin Romualdez. Sa idinaos na National Congress twenty twenty-four ng Liga ng mga Barangay sa Pilipinas sa Pasay City, inanunsyo ni Speaker Romualdez ang hakbang nilang ito sa harap ng libo-libong punong barangay sa bansa.
Kami po sa House of Representatives, minabuti namin na i-file yung House Bill number ten seven forty-seven, an act setting the term of office of barangay and Sangguniang Kabataan officials to six years. Six years! Okay yan sa'yo? Kaya lang nga pumunta ako rito kasi kasama ko ang mga kasama natin sa Kongreso.
Paliwanag ng House Speaker, mahalaga ang gampanin ng mga barangay officials sa lipunan, kaya't nakatitiyak sila na kapag tuluyang naisabatas, malaki ang maitutulong ng term extension para sa ibayong pag-unlad ng mga komunidad sa bansa. Bukod sa pagpapalawig ng termino, itinutulak din ng mga kongresista ang paghahatid ng S S S benefits para sa mga opisyal ng barangay.
Sa lahat ng mga barangay officials, kayo po, na hindi pa miyembro ng S S S, merong may higit isang mga, may isang singkwenta na mga computers dyan. Lahat kayo, pwede na kayo magrehistro para magiging miyembro kayo ng S S S. Sagot natin po yun at meron kayo makakaroon ng life insurance.
Una nang dumalo sa pagtitipon ng Liga ng mga Barangay si Senate President Francis Escudero. Giit niya, bukas din ang Senado sa panawagang term extension ng mga barangay official.
Nakikinig at naririnig kayo ng inyong Senado. Pag nakuha namin ng petisyon, agad naming didinggin ito sa ilalim ng komite ni Senator J V Ejercito. Sa pagkakaalam ko, may inihain na pong panukalang batas din si Senator Imee Marcos, partikular tungkol dito.
Lubos namang ikinatuwa ng mga punong barangay ang ipinakitang suporta ng dalawang kapulungan ng Kongreso. Paalala naman ng pinuno nila sa mga kasamahan.
Sana po kapag ito po na-extend, sana po ang sasabihin ng inyong mga constituents, ang inyong mga kabaranggayan, hindi po sana, naku po, na-extend si Kap, naku po, na-extend si Kagawad, magtitiis na naman ako ng ilang taon. Sana hindi po yan ang sagot nila. Sana ang sagot po nila, buti na lang na-extend si Kap, buti na lang na-extend si Kagawad. Kasi napakagaling po niya.
Noon pa man, kinikilala na ng administrasyon ang mahalagang ambag ng mga lokal na pamahalaan para sa ibayong pag-unlad ng bansa. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.